Sa atin po muna mga kababayan, kung nakikita niyo po nagkalat yung kanilang mga pagmumukha sa pamamagitan ng mga poster sa mga kalsada natin, o kaya nandyan na sila sa social media, sa T V, sa radyo, sa dyaryo, wala pong magagawa ang COMELEC. Huwag niyo po sana ma-consider na napaka-inutil ng COMELEC. Matagal ko na pong sinasabi, wala pong magawa ang COMELEC sapagkat meron po tayong batas, Republic Act ninety-three sixty-nine, Section fifteen, yung automation law na tinatawag, na sinabi ng Supreme Court sa kaso ng Rosalinda Peñera versus the COMELEC, na sila ay kandidato lamang sa unang araw ng campaign period. At kailan po yan? Yan po ay sa, sa February eleven, February eleven po sa national position, sa senador at party list, at March twenty-eight sa local positions. Diyan lang po sila magiging kandidato. Ibig sabihin, lahat na naglipa na ngayon, wala pong kapangyarihan ng COMELEC magpatanggal. Papasok lang ang kapangyarihan ng COMELEC kasi sa January twelve, twenty twenty-five, kung saan yan ang simula ng start ng, ng election period. Yung gun ban, yung mga prohibition sa pagta-transfer sa civil service, magsisimula sa January twelve. Diyan lang papasok ang kapangyarihan ng COMELEC. Yun po yung sinasabi natin na mukhang may problema. Pasensya na. Kung mukhang may problema sa batas, sapagkat isipin nyo, nag-file ka ng candidacy noong October, tapos ang kapangyarihan ng COMELEC January. Ang Maguindanao Massacre nangyari November, filing ng Certificates of Candidacy. Walang kapangyarihan ng COMELEC maglagay sa COMELEC control sa kahit anong area. Sapagkat at that time, wala kaming kapangyarihan pa. Ang kapangyarihan namin papasok sa Enero pa lang. And yet, nagpapafile ka na ng candidacy sa, sa October. Ang sabi ng Supreme Court, sa nabanggit kong kaso, wala nang premature campaigning sa automated election. Walang premature campaigning. Hindi katulad ng barangay ng S K. Nung barangay ng S K, hindi po ba pag-file ng candidacy, sinabi namin, kandidato na kayo. seven thousand five hundred ang dinimanda namin. Ang kinasuhan namin, two hundred fifty-three ang hindi namin pinroklama na kapitan at mga miyembro ng Sangguniang Bayan, pabarangay at saka S K. Dahil may premature campaigning noon. Pwede niyong tanong sa akin, eh bakit may premature campaigning pag barangay and S K? Bakit pag wala pag national and local? Automated kasi ang, ang national and local. Ang barangay and S K, manual na eleksyon. Ang nagbabawal ng premature campaigning, ang nagbabawal na walang premature campaigning ay ang automated election. Ang automated pong election natin sa twenty twenty-five. So yun po ang kadahilanan. And so, sa ating mga kababayan, siguro po nasa sa inyo na yan. Kung sa inyong palagay, hindi nyo katanggap-tanggap sa inyong paningin, panlasa, yung mga ganon, nasa sa inyo na po yung pagpili sa mga kababayan natin. Sa bandang huli, nasa mamamayan, nasa botante naman. Kung uh, ipipili nyo yung mga sa palagay nyo, hindi man lumalabag, pero immoral, o ang ginagawa, o kaya sa palagay nyo, hindi tama ang ginagawa. Ang pagpili ay nasa inyong mga kamay pa rin. Sa mga kandidato po, sana naman let's minimize yung ating pong, uh, hindi naman, uh, yung at, yung, let's minimize yung ating mga pwedeng gawin.
Unethical.
Kasi alam niyo po, tama po, lahat ng gastos nyo ng October, November, December, January, hanggang second week ng February, hindi kinakailangang i-report sa amin, Sir Wilson.
Ah, hindi kasama
Dahil hindi pa nga po sila, Dahil hindi pa po sila kandidato eh. So, but then, sana naman po huwag natin masyadong abusuhin sapagkat alam naman po ng sambayanan kung uh, sino yung mga sa palagay nila hindi man lumalabag ay mali ang ginagawa.
Ah, yes.
Meron pa nga pong isa, Sir J C, na problema kami. Pagdating ng campaign period, nagdesisyon ng Korte Suprema sa kaso ng Diocese of Bacolod versus COMELEC na merong another case, Saint Anthony, Anthony versus the COMELEC. Sabi po ng kataas-taasang hukuman, lahat ng campaign materials pagdating ng kampanya na nakalagay sa private properties ay hindi pwedeng ipatanggal ng COMELEC sapagkat protektado yan ng karapatan ng may-ari ng bahay o may-ari ng property, and the COMELEC cannot intrude into private ownership.
Ah, private.
Sinabi ng isa, eh bakit ha, sobrang laki, mas malaki sa two by three? Sabi ng Supreme Court, the bigger the better. Because that's covered by the freedom of expression and the freedom of, of the press, or freedom of speech. Natatandaan natin, yung kasong yan na sinasabi ko na Diocese of Bacolod versus COMELEC ay yung kaso na kung team patay at team buhay, na kung saan ang laki ng nilagay ng simbahan sa Iloilo na team patay at team buhay.
Ah, ah, oo, oo, oo. Abortion.
At napakalaki. Sabi ng Supreme Court, the bigger, the better. Yung church is a private property and therefore covered by the freedom of ownership, the right of ownership of the owner of the property. Kaya, ang pwede lang po namin tanggalin at i-regulate, Sir Wilson, ay yung mga nasa public properties.
Fascinating.